Tamang ride. Ngayon pupunta tayo sa ano, kay Boss Batusai. Pagawa tayo puan. Tamang ride tayo ngayon pero may pupuntahan talaga tayo. Ate ko nagre-record. Okay, nagre-record naman. Ayun nga guys, pupunta tayo kay ano, kay Boss Batusai dito sa may Taytay. Bali galing na tayo doon kanina. Kala ko kasi meron silang WinnerX na upuan kaya hindi nala ko kotse. Para bibit-bitin ko na lang sana, ako na magkakabit. Yung branch nila dito sa Taytay, wala atang WinnerX na ano. Wala silang WinnerX na upuan. Kaya ang pwedeng gawin daw is yung sariling upuan ko na lang nagamit ngayon, yun yung i-modify nila. Which is okay lang naman sa akin. Mahuhubaran tayo. <laughs> Eto, dadalhin natin yung motor natin doon. Di ko rin nakalain na ano, na mayroong Boss Batusai dito sa may Taytay. Pwesto nila, di mo siya mapapansin kapag uh, medyo mabilis ka. Ayun oh, top speed. Uy, nalaglag. Buti walang laman. Bala ko ipagawa guys yung ano, yung meron siyang camelback na maliit, tapos may stopper din. Yung tinatawag nilang salong betlog, yun ang papalagay ko. Bahala na kung magkano kalabasan. Negotiate na lang natin. Tapos gusto ko parang sandblast yung base body, pero yung sides leather. Pakita ko sa inyo yung store nila guys, dadaling ko kayo doon. Sa Taytay lang to. So sa mga taga Taytay dyan na hindi alam na may Boss Batusai dito, eh pwede na. Punta na kayo, pero wag muna ngayon. Nagawa pa yun sa akin eh. <laughs> Hinihintay ko na lang. Hindi rin naman na-under tong motor ng walang upuan. Aandar pala. Pero wala kang uupuan. Yun oh, gangster oh, clap your hands. Yun lang, mausok dito. Tsaka malikabok. Dahan-dahan lang kayo guys pag dito nyo napili ang dumaan. Dito sa part ng to. Puro buhangin to eh. Isang matinding preno mo dito, slide ka. Pero kapag may nakita kayong humaharurot dito na parang buwis buhay, mga lokal yun. <laughs> Tawag doon lokal. Yung walang helmet, tas harurot. Tas dito yung kurbada dito, pangit ang kalsada. Kaya kung bebanking kayo doon, diretso talaga kayo sa pader. <laughs> Yan, lokal. <laughs> Lokal yan guys. Ayun, ang babato, lokal din yan. Yung mga ganyan, matik na yan. <laughs> Ayun oh, C B R oh, gusto ko yun. Ano susunod natin guys? C B R one fifty o ano ba tawag doon? Kalimutan ko na. R fifteen. Kaso one fifty c c pa rin parehas. Parang ayoko mag-upgrade ng higher C C nang hindi naman four hundred. Kung bibili lang akong bago, siguro one fifty pa rin. Around ganun.
Kasi hindi mo rin naman madadala sa expressway. Tapos kapag meron na tayong pambili ng four hundred above, eh doon na tayo magpalit ng ano. Gusto talaga natin na big bike. Parang natitripan ko yung R fifteen tsaka yung C B R. Yung parehas A B S model. Gusto ko yung forma nila. one hundred fifty c c pero big bike feels. Ganda. Tatlo naman talaga yan guys eh. Tatlo yan talagang gusto ko noon. Gusto ko talaga noon is magkaroon. Unang-una itong WinnerX talaga. Bago pa ako magkaroon ng unang-unang motor, WinnerX na talaga gusto ko. Kaso nasa ibang bansa lang to. Wala dito noon. Kaya bumagsak tayo sa yung mga Honda Beat, Airblade, yan. Ito yung first choice natin. Pangalawang gusto ko is yung ano, yung R fifteen nga. Una, WinnerX. Kuha na natin. Di ba? Na-achieve na natin. Check! <laughs> Sumunod, R fifteen sana. Tapos, ano na ba? Tatlo yan eh. Yun, syempre, yung pinaka, pinaka-trip natin, syempre, yung Ninja four hundred, which is, may katagalan pa yun. <laughs> Hindi kasi kailangan dito yun eh. Pag dito ka nakatira sa lugar namin, kawawa ka lang din kapag four hundred or higher C C ka masyado kasi kagaya nito, oh, traffic, traffic, traffic na nga niya, sayang paggasolina mo. Tapos hindi ka pa madaling makakasingit nun. Kasi malaki yun eh. Medyo mataba na yun eh. Yun pala ang kagandahan na ano, na ito na mismo yung modify nila kasi matagal ko na rin iniisip. Pag nagpalit ako ng upuan, saan ko naman lalagay yung isa, di ba? Mabubulok lang yun eh. At least, itong upuan ko, ito na mismo gagalawin. Tsaka sukat to. Sukat na sukat. Di mo naiintindihin yung medyo maluwang, medyo ganito, hindi fit, sa part na to, kaangat. Babaguhin na lang kung anong kaartehan ipapalagay mo. Pero ganda ng texture ha. Nahawakan ko kanina yung texture nung tinatawag ata nilang sandblast or something. Ganda. Kapit. Kunyari, nag-drive ka, nakabrief ka lang. Sigurado, sugat yung puwet mo eh. Parang liha eh. Eto, malupit oh. Yung mga ganyang helmet sana oh. Mas matibay pa sa H J C yan eh. Ganito guys oh. Tignan nyo. Ayan oh. Modular. Pag ano, kapag natumba talagang tanggal ulo. Taragis yan. Mumotor-motor ayaw mag-helmet. Tapos pag nag-sorry, magmamakaawa. Ay, pag nag-sorry, ang bobo lang. Pag nahuli, magsusorry-sorry lang. Magmamakaawa. Ayan oh. Pambira, modular eh. <laughs> Di tanggal. Di tanggal yung ulo. Ito naman si one hundred. Marami kayong ano eh, marami kayong makikita sa daan guys eh. Pwede nyo talagang i-lap trip lahat ng makita nyo eh. Traffic dito guys, promise. Yun ang isa sa problema pag taga-Taytay ka. Salo mo talaga yung traffic. Dapat madiskarte ka, at the same time maingat. Kasi dahil makulit dito. Nasa kayo si boss. Sige boss! Ah, okay. Si boss mapagbigay. Malapit na tayo guys. Grabe lang talaga yung traffic. Hello, may daan ba dun? Ayos yun ah. May rampahan pala dun oh. Ah, si Edgar.
Exhibition mode. Shoutout kay ano ha, kay Daniel. Si Daniel nagturo sa akin ng ganito eh. Tropa natin yan. Turo sa atin ng mga kagaguhan dito sa mga gilid-gilid, yung mga singit-singit na yan. Sabi niya sa akin, ano, dapat malakas loob mo. Dapat kapag ma-overtake ka na, ituloy mo na. <laughs> Loko-loko din eh, no? Pero trusted yun. Trusted yung mga pinagsasabi nun. Depende na lang sa'yo kung gagawin mo nga. Shoutout sa'yo, Daniel. Mabuhay ka. Binago mo buhay ko. Yun, traffic. Pwede tayo dito. Yan, exhibition. Di ba? Sabi ni Daniel, pwede yan. Sa buo loob mo. Ayun. Salamat, Daniel. Visit na yun, nag-aaya ng rides. twenty-four years na nag-aaya ng ride. Hanggang ngayon, di pa rin kami nagkakasama. Pero top fan siya ng page mo. Loko-loko rin eh. Guys, malapit na tayo guys. Pag nakita nyo na tong R C B C, nasa tamang lugar na kayo. Tabi siya ng P N B guys. Ayun o, Boss Batusai P H. Yan, nakikita nyo? Boss Batusai P H. Nigpitan mo na to kuya, no? Okay na. Thank you, boss. Thank you, thank you. Ganda, boss. Maraming salamat. Boss Batusai. Ang sarap. Ang sarap sa eklog. Woo, ganda naman na ito. <laughs> Sarap i-drive. Comfortable. Stopper pa. Tsaka yung ano, yung pisngi ng puwet ko. Sarap na sarap. <laughs> May sandalan. Ginabi nga lang tayo guys. Kasi kapag ka ganun pala na sarili mong upuan, kagaya nitong motor natin, di pa kasi ano to eh, bago-bago pa kasi. So wala pa sila masyadong stock ng upuan nito. Yung stock nitong motor na to, tinabas pa yon, ni-reshape nila. Tapos medyo marami akong pinagawa dito guys eh. Una, pinala- pinalagyan ko ng salong betlog. So may salong betlog, tsaka may salong puwet. Eh, ang dami nating request eh. Kaya, eh, ibang dami nating request, eh, di natagalan tayo lalo. Request pa more. Total ng bill natin is three thousand eight hundred. Dahil sa nakapaloob na dun yung mga ano, mga special request ko. Kung saan ilalagay yung ano, yung design, kung anong kulay ng sinulid. Akin yung upuan, three thousand eight hundred. Ayun guys, pagawa na kayo dun. Bandang Taytay lang siya, tapat ng Wheeltek, tabi ng P N B. Yan. Yan yung mga landmark niya. Malapit lang to sa may ano, sa Tiangge. Pagawa lang kayo doon. Bukas sila ng alas nuwebe hanggang alas sais. Pero sa case ko, maabot sila ng alas siyete. Dahil medyo may nauna sa atin eh. Nauna sa atin magpagawa. At matrabaho din yung pinagawa natin. Grabe, ang ganda nitong upuan. Bumaba siya. Bumaba siya. Yun yung pinakauna ko nagustuhan. Tapos may stopper. Ibigyan ko kayo ng closer look sa end ng video na to para makita nyo kung ano naging result. See you sa next video guys. Salamat sa panonood. Ayan guys, yan itsura niya. Teka lang, center stand natin para cute. Ayan itsura ng upuan natin. Wow!
May logo ni Boss Batusai. Ayan, tsaka pinalagyan ko na to. Ito leather. Ayan, dami natin kaartehan eh. Pero <laughs> nakuha naman natin yung gusto natin. Ganda niya, bumaba na pati siya. Pogi pa rin naman oh. <laughs> Pumangit ba gumanda? Para sa akin gumanda syempre. Hindi natin pag-isipan ng maigi yan kung, kung sablay.
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper. Underground.